Of arrest against uh, five, fugit- five fugitives and uh, they're preventing us from doing so. Well, uh, that will be threshed out na sa ating formal investigation, ano? Pero initially, ang mga knowledge namin doon, ang kanilang mga ginawa, like calling on the people to rise against the, the government, uh, to prevent the police from serving the warrant of arrest, and many others.
Yon, nagsampa na ng kasong sedition at inciting sedition ang hepe, bagong uh, C I D G Chief Police Brigadier General Nicolas Torre the third. Inihain niya ang reklamong sedition at inciting to sedition laban sa mga abogado ni Pastor Apollo Quiboloy at sa ilang mga leader ng Kingdom of Jesus Christ, K O J C, at et al. Police uh, Brigadier General uh, Nicolas Torre the third yung kasong isinampa laban sa mga abogado ni Pastor Apollo Quiboloy at sa ma- ilang mga K O J C officers. Isinampa ito ni Brigadier, Police Brigadier General Nicolas Torre the third. At noon ang sinabi niya,
Kita nyo naman, the government is uh, serving a warrant of arrest against uh, five, fugit- five fugitives and uh, they're preventing us from doing so. Well, uh, that will be threshed out na sa ating formal investigation, ano? Pero initially, ang mga knowledge namin doon, ang kanilang mga ginawa, like calling on the people to rise against the, the government, uh, to prevent the police from serving the warrant of arrest, and many others.
at isinampa ang kasong ito doon sa D O J. Bakit sa D O J? Bakit hindi sa uh, Davao City kung saan doon nakabase sila si Attorney Torreon at yung kasama niyang mga abogado at mga K O J C officers? At may kilalang vloggers pa ni Pastor Apollo Quiboloy na kinasuhan daw. Okay. Bakit hindi sa Davao City? Dahil may ruling na ang Korte Suprema na ang mga kasong may kaugnayan kay Pastor Apollo Quiboloy ay ilipat sa Maynila dahil yung epicenter ng kapangyarihan ni Pastor Apollo Quiboloy ay nasa Davao City.
Ayon kay spokesperson Police Colonel Fajardo, sabi niya,
Meron pa po tayong uh, ikinakasa po na kaso, particularly yung obstruction of justice. Uh, kitang-kita po dyan at uh, naidokumento po yung uh, ginawang paglili, pag, uh, pagdi-deny po nitong, uh, particularly yung mga officers po ng K O J C, and of course kasama po dyan si, uh, again, with due respect kay Attorney Torreon, ay uh, documented po yan ng uh, S T G po. So maliban po dito ay may mga kaso pa po tayong hinahanda maliban dito po sa obstruction of justice po.
oh, so may obstruction of justice na at iba pang kasong inihanda ng P N P daw. So, sabi nila ni Attorney Torreon, handa naman silang harapin ang kaso na uh, isinampa laban sa kanila. Abangan na lang natin. At huwag kalimutan dahil ngayong Petsa twenty-three, yon ang schedule na si Pastor Apollo Quiboloy ay haharap sa Senado. Oh? Okay. Pakinggan natin si Attorney Claire Castro sa kanyang komento kaugnay dito.
Itong si uh, General Torre, di ba kasi minsan isipin mo, ay hindi naman yan, no? Hindi naman yan magdidemanda. Tinuloy, mga kaklir, tinuloy. At hindi lang ito basta obstruction of justice. Siguro naman nadinig nyo na to, ha? E, ewan ko lang yung mga taga-ibang bansa, baka hindi pa nila nadinig. Pero, ala, nangunguna si Attorney Torreon. <laughs> Eh, hindi ko, hindi niya sinabi kung sino iba. Siguro hanapin natin yung kopya, di ba? Tingnan natin. Tingnan, tingnan ko nga, baka meron sa news kasi nakita ko na sa video eh. Wait lang ha. Wait lang, mga ka-clear. Wait lang. Hanapin tayo. Minsan kasi kompleto sa news eh. Ah, uh, okay. So, alam, alamin natin kung sino-sino ang kanyang sinampahan. Nasa news na ba? Oh, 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 oh. Wala pa yata ah. Para wala pa ako nababasa mismo sa news. Okay? Okay. Pero meron tayong video nito. Wait lang po ah. Meron ba? Ito, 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 ito. Meron, meron, meron. Meron G M A. Ay, eleven. Tama ba? Ay, eleven pa. Torreon at eleven. Hanapin natin kung nakabanggit yung pangalan ah. Wait. This is news. Parang wala. Wala nakalagay yung name. Mhm. Mhm. Wait lang po. Hanap natin. Kasi sa video, ay sa, sa news, hindi sinabi yung buong pangalan eh. Ah, syempre, yung nangungunang lawyer, di yun na yun, di ba? Dito. Ah, ay, kaya lang, ano to eh, Manila Bulletin. Ah, pero eleven ah, sino kaya to? eleven to eh. eleven, ah, ito, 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 ito. Wait lang ah. Okay. Kasama si October seventeen. Teka lang ah. Ano po to ah? Bisaya po yung ano, eh, ano mo natin. Basahin natin para makita natin. Saka natin pakita yung video.
Okay. Tingnan natin yung pangalan ha. Okay? Torreon eleven five na Idarum E T Kaso Sedition Inciting to Sedition. This is October seventeen. Okay? So, ano mga pangalan? Ah, uh, sorry, hindi po ako marunong magbisa. Bisaya ba to? Okay. Na Idurom da Abogado. Ayan. So, malamang kasama si Israelito Torreon. At eleven pa. Tama ba ako? Tama yung interpretasyon ko? Ah, uh, sa uh, paki, pakairaman,
<laughs> Hindi yan Cebuano, attorney. Oh, ah, ano ba yan na language na yan?
pakiramanan Dagiti Hosti. Okay?
Oh, hindi yan Cebuano.
Uh, nag-host, mga nag-host siguro to, mga host, di ba?
<laughs>
Ng S M N I. Uh, tulad nila, Lorraine Badoy. Yan, Lorraine Badoy at Jeffrey Celis. Oo. Hindi kasama yung, ay, ito pa, ito pa, ito pa. Okay. Okay. Tama ba ako? Sana tama interpretasyon ko, ha? Ito. Ha? Ay, Ilocano pala. <laughs> Okay, Ilocano pala to.
Ilocano.
Yan.
Ilocano.
Sana tama, ah. Tama, ah. Malaksid Kadatoryon nga abogado ni Quiboloy, Badoy, Ken Celis, na Idarum Metda Eleonor. So kasama doon si Eleonor.
Oh, Ilocano, Ilocano news ito.
Cardona. Ito ba yung ano, parang secretary, executive secretary ba doon? Carlo Catil, Kathleen
Katiil, Katiil. Carlo Katiil.
K. Laurente, Trinidad Arafol. Uy, buti na ko yung pangalan nito, no? Lord Byron Cristobal, Joey Spinasun Orsan, Esteban Lava, Jose Lim the third, Kenti Abogado Ani. Abogado ba to? Tama ba ako? Abogado ba si Marie? Marie Dina Tolentino Fuentes. Yan. Okay? So, yan ang mga kakason. Haba, nakaligtas yung ibang mga vloggers, mga ka-clear, na mas malakas pa yatang magmura na didinig natin, di ba? Okay? Paano ba? Hanapin nga natin yung video na yan. Okay?
At may narinig ako sa balita na kasali ang ilang vloggers.
Hanapin natin yung iba, ha? Okay, ito iba. Ito, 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 ito. Pakita natin to. Wait. Nakita ko niyan eh. Okay, sige, ito, ito. Ito, nakita natin ng konti. Pakita ko lang sa inyo, ha, kung ba, gaano ba ito kagulo. Okay? At the time. Okay.
Ilocano, yung binasa ni uh, Attorney Claire, no? Uh, si Sis Ninita Candiog, uh, diyan sa Bauko Mountain Province. Uh, parang magkahawig yung language niyo diyan sa uh, Bauko. Uh, meron bang pagkakaiba uh, sa language ninyo sa Bauko at uh, sa Ilocos, no? Na Libot natin yan sa ministry, sa misyon, Bauko, Ilocos. Ang hirap talaga. Ang hirap talaga unawain sa language na hindi natin na kasanayan. Okay.
Ay, nasa na? Wait, nasa na siya? Wait lang po, hanapin ko ulit. Ah, ito, ito. Yan. Sige, pakita natin. Ito ah.
Oh, medyo may kahawig, medyo may kahawig. Ah, totoo dahil ah, na nang nagsimba ako sa Bauko kasama ni Father Nui. Oh, may may awit na narinig ko na parang katulad talaga doon sa ah, sa ah, Ilocos Norte, no? Lalo na sa Sin- San Nicolas. Okay, tuloy natin.
Kami dito, walang kalaban-laban, walang mga armas, titirahan nyo ng tear gas. Bakit? Nasasaktan kayo sa sinasabi namin dahil totoo itong lahat na sinasabi namin. Mapang-abuso kayo sa iyong kapangyarihan.
Okay, okay, okay. Hanap pa tayo, hanap pa tayo. Meron pa ako dito isa. Okay, wait lang po. Meron pa ako isa dito eh. Tama ba? Ito ba yun? Ito, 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 ha? Ito na, share ko, share ko. Okay, mukhang kasama to sa kaso eh. Hindi natin sila kilala eh. Okay? Ay, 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 ay. Sige, share. Go, go.
Pero hot na hot na talaga ang Executive Secretary na si Cardona at tinawag pang pulpol at bobo si mismong General Nicolas
Pera muna ha, histador na Pilipino ng video ha. Salamat po.
Torre the third.
Okay ha, ito ha, alam ng buong mundo, nakipag-usap kami ng maayos dito sa general na ito. Nakipag-usap kami ng maayos, pero bingi siya. Bingi siya, okay, sige, nag-formation na sila. Nagpo-formation dahil bingi si
Ah, oo, kasama to sa, sa kaso, di ba? Binasa natin kanina.
No, kasama, kasama yan. Kasama yan sa kaso.
Tama.
General Torre. Hindi siya nakikinig sa pakiusap ng ating mga lawyers. Hindi kayo nagpaalam sa administrator namin ha. Ang legal na paraan, magpapaalam ka
Hindi nagpaalam sa administrator. Gusto nila na yung pagpunta sa P N P uh, diyan para hanapin si Pastor Apollo Quiboloy. Na, naunang sinabi nila kahit nga si Bato, hanggang kailan kayo diyan kahit wala siya diyan. E paano niya na siguro na wala talaga?
Di ba? Oh. So, gusto nila dito na magpaalam muna sa administrator. Eh, sinong administrator? Di po ba si Tatay Digong ang ginawang administrator? Dapat daw magpaalam sila si Torre. Tuloy natin.
Kayo, meron kayong kasulatan. Ano ba yan? Warrant ba yan? Search ba yan? Pero, hindi kayo nakinig. Sige, patuloy kayo. Gawin nyo yan. O, ayan na. Yung general na Polpol, oy, Torre,
Ayun.
Grabe, oh. Grabe talaga ang tawag nila kay General Torre, no?
bobo. Hindi ka, hindi ka umaayos sa batas.
Okay.
thirty minutos lang ang ibinigay
Okay. Meron pa ba? Ano pa ba? Meron pa ba dito? Wait lang ha. Wait lang. Tingnan natin to.
Para tayo magdebate.
Ay, wala.
I was laughing at my daughter doing
Oops! Ah, ngek, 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 ngek. Wait lang. Ba yan? Okay, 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 okay.
Maghain ka na lang ng reklamo. Pero ngayon, papasok kami sa ayon sa gusto mo.
Pero ipaalam ko lang, ipaalam ko lang sana, sir. Di, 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 ipaalam ko lang ito sana.
Okay? Oh, sige, ano gusto mo sabihin?
Ipaalam ko lang. Sir, ganito po, may certification po ang N B I, sir.
Immaterial yan, attorney.
Ah, imagine. Ah, pinakita ni attorney dito para di matuloy ang paghalughog, pinakita ni Attorney Torreon, may certification ang N B I. Tapos na silang nag-search dito. Pero sinabi naman ng N B I na hindi nila natapos ang pag-search dahil nakapunta sila doon sa uh, areang kulang sila ng kagamitan, lalo na uh, madilim ang area, no? So ang sabi ni uh, General Torre, immaterial yan.
Na-serve na daw yung alias warrant of arrest.
Immaterial yan, attorney. Immaterial yan.
O, na-serve na daw. O.
Immaterial yan. Akin na yung papel ko.
Ito, ito. Pero si, si, si Selvia Simanes na ito, sir.
Bibigyan namin kayo, mag- mag-usap kayo, attorney.
Oo. It,
Mag-usap kayo ng thirty minutes. Bibigyan kita ng thirty minutes dyan. Papasok kami sa ayon sa gusto mo.
so, ang plano mo talaga magpasok, whether we like it or not, even if ipakita namin tong certification ng N B I,
Yes. Yes. Magreklamo ka na lang, attorney, kung ito ay isang illegal na operasyon.
di, di, sir.
Magreklamo ka na lang. Sige, magreklamo na lang kayo, ma'am. Hindi ito ang lugar para tayo ay magdebate. Okay? Gusto niyo magdebate, dalhin niyo sa korte ito.
Sir, kasi may certification na na-serve na po yung warrant of arrest.
Okay? Hindi nga, hindi nga natin, hindi
Di nakalusot yung certification ni Attorney Torreon dito.
nga natin yan, attorney.
So, ang ibig mo sabihin, maski may certification ng N B I, mag- mag-operate ka pa rin.
Sige, sabihin natin, papasok pa rin kami kahit na may certificate, certification ng kahit sino, dahil ako'y naniniwala, balido ang warrant na ito.
Sir, na, may address kasi Pasig City, sir.
Okay?
Eh.
And elsewhere nga, attorney, basahin mo.
Yung elsewhere po yung tao, hindi po yung address.
Ah, huwag na. Eh, sabihin mo sa judge na pag uh, rereklamuhan mo. Basta may thirty minutes ka, attorney. Pag hindi, alas singko papasok kami. Okay?
Papasok kami. Basta papasok kami.
So, maski sinabihan kita, sir, na may certification na.
Attorney. Yes. Yes. Papasok kami.
Tapos, ang, ang warranty po si ano po, si Sylvia Simanes lang po.
Papasok kami. Attorney. Sige.
Sylvia Simanes lang.
Bakit? Hindi ba sila member nyo?
Sir, ginamit mo lang yata position mo, sir.
General, General,
Sir, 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 sir.
Ipa. Ay, sorry. Ulit, ulit.
Kundi pati na rin ang mga miyembro ng kapulisan.
Ah, saan tayo? Dito na. Sorry, ah, pindot ko.
Wala kaming armas. Wala kaming armas. Wala kaming armas. Itong mga ito, mga S A F na ito, pinoproteksyonan nila si General Torre. Hindi makatarungan ang ginagawa niya dito sa K O J C. Kanina pa sila lumusob. Hanggang ngayon, nandito pa rin sila sa compound namin. Nananawagan na kami sa mga Pilip-, mga Pilipino, mga general na matino. Merong general dito na naluloko na. Merong general dito.
Alam mo mga ka-clear, yan, yan, yung style na yan, yung style na yan. Ano yan? Yung nagyayaya? Nagyayaya ng ganyan. Inciting to sedition talaga yan.
Mm-hmm.
Diba? Mamaya explain ko sa inyo. Uh, pakita lang natin yung mga naging action nila. Okay? Okay.
At hindi lang yan, di, di mo ba, ilang beses sila nag uh, sali ng Maisug Rally na nanawagan sa pagbaba sa pwesto ni Pangulong Bongbong Marcos. At bago na surrender daw o na corner yung si Pastor Apollo Quiboloy, doon ako sa Maynila dahil may schedule ako going to Bauko Mountain Province. Abay, napaka-traffic kahit Sunday ng gabi. Bakit? Dahil sa EDSA, doon may nagrarally sa grupo ni Pastor Apollo Quiboloy at nananawagan na sa pagbaba ng pwesto ni Pangulong Bongbong Marcos. Grabe ang traffic. Okay, tuloy natin.
Na bangag. Merong general dito na nawala na sa sariling isip.
Oh?
Dili ko na atras! Kamoy mo atras! Gago! Kamo ang atras! Kamo ang mo atras! Palibutan natin sila! Palibutan natin sila! Mga yawa nila! Hindi kayo makakalabas!
Ano daw? Hindi makakalabas. May pagbabanta ah, mga ka-clear ah. May pag... Ay,
Oo, so palilibutan natin yung uh, grabe pamumura nila para hindi sila makakalabas.
sorry. Wait lang ah. Makawala kayo. May pagbabanta ah. May pagbabanta. Mukhang yun yung ano, yung babae. Executive yung sabi ko. Anong pangalan nun?
Oh! Hindi kami maatras! Hindi kami aatras! Sige, patayin niyo kaming lahat para makita ng lahat sa buong Pilipinas at sa buong mundo! Bangag! Bangag! Mga bangag! Itong general na ito! Hoy! Siraulo!
Di ba ito bawal sa...
Grabe, no? Grabe. Ah, di ba bawal <laughs> ito sa uh, yung pahayag? Tama, tama, uh, attorney. Grabe ang pagmumura nila, no? Uh, galit na galit sila na, na napasok talaga ang area dahil malaking posibilidad na alam nila nandun talaga si Pastor Apollo Quiboloy. No? Pero naalala nyo ba yung sabi ni Attorney Torreon na si Pastor Apollo Quiboloy daw, to, nandun na sa labas. Pumasok na lang siya para sumuko. Oh, so, yun ang sabi ni Attorney Torreon. At nagtaka daw umano si Quiboloy na di siya agad nakita ng mga pulis sa kanyang pagpasok. Tuloy tayo.
<laughs> Hindi ko alam na gano'n sila kagrabe. Di ba ito bawal sa YouTube? I-edit ko na lang pag bawal ah. <laughs> Delikado pala mga salita dito. Ngayon ko lang napanood dito, akala ko okay. Kasi wala ito sa ano, mainstream eh. Nasa S M N I lang eh.
Wala akong sakit sa puso. Yawa siya.
Ah, grabe.
Oh my gosh.
Grabe talaga ang pagmumura nila. No? So, nako, pagka ma, ma, matatamaan tayo nito sa pagmumura nila. Grabe na.
Oh my gosh.
O sige, dili
Okay, pinagpapawisan, teka lang, pinagpapawisan ako sa sinabi nung ano ah, nung babae ah. Okay? Ay. Ay.
ko muhawa.
Huwag kayo manulak.
O, kamo mga S A P, no? Proteksyonan ninyo si Torre. Kami, wala kami protection. Wala kami protection. Ang pinoproteksyonan nila, pinapalibutan nila si Torre. Okay lang ako. Okay lang ako. Dili
Talaga naman sasakit ang puso mo kung ganyan ka naman talaga ka-emosyonal.
ka musugot.
Ah, dadaan siya.
Dili ka musugot. Ipakita natin sa tibuok kalibutan. Yawa na nila kasunod nila. Dili ka musugot.
Grabe talaga ang pagmumura niya. No, para bang di na ito religious.
Dili ka musugot.
O tayo, pinasok na. No, sabi niya, hindi ako papayag sa di man kaunawa, may, may kasabay pagmumura, hindi ako papayag na papasok sila. Ito, eh, pumasok na.
Ay, pero cool na cool pa rin dito si General Torre ah.
Oh, sorry. Sorry, sige. Sige, yawa.
Pang ano pa lang to ah? Ah, wait ah. K O J C Religious Compound nilulusob na libo-libong pulis sa ikalawang pagkakataon. So, mukhang first day to ah. Ito yung first day na unang lumusob sila, ano. But anyway, alam niyo na. Alam niyo na kung bakit kailangan sampa ng kaso. Sige, tingnan natin to. Grabe pala yon. Hindi ko yun nadinig ah. Okay, share ko, share. Okay.
Share natin to. Sige. Para makita natin kung anong demanda.
Pastor sa compound ng Kingdom of Jesus Christ. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
General Torre has been uh, threatening us even after the siege. Now he really truly did it.
Hindi na raw nagulat si Attorney Israelito Torreon sa reklamong sedition at inciting to sedition na inihain ni C I D G Acting Director Police Brigadier General Nicolas Torre laban sa kanya at sa labing isa pang individual sa Department of Justice kanina. Damay rin sa asunto ang mga S M N I anchor na sina Lorraine Badoy at Jeffrey Celiz. Nag-ugat ang mga
Uy, nakaligtas si ano ha? Sino yon? Jay Sonsa ha? Siguro hindi naman nagsalita na masama. Nagsalita ba yon ng masama?
Uy, meron, meron. May nakita akong pahayag na grabe talaga ang pahayag ni Jay.
Ah?
Pero parang di yata na sali ah.
kasong yan sa umano'y pangaharang dati ng grupo ni Torreon nang isilbi ng P N P ang warrant of arrest kay Pastor Apollo Quiboloy sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City noon. Pero buwelta ni Torreon, wala namang basihan ang umano'y pang-uudyok nila ng rebelyon.
I was even at a loss as to where did I utter words that would incite to sedition.
Naku, attorney. Ikaw siguro wala. Ah, baka wala. Pero kasi nandun ka. Nung nagsasalita yung ano, ano pangalan ng babae? Cardona? Nasa likod ka eh. Di mo pinigil. Diba? Mga salita na yun kasi pwede mag-cause ng hatred. Attorney. Hindi ka nagpigil. Hindi mo rin pinigil yung pagkakagulo. Diba? Yung pagkakagulo. Yung paghaharang ng mga sasakyan para magka-cause ng traffic. Wala kang ginawa.
At may sinabi si General Torre na kung saan malapit na nila mapasok yung area na pinagtataguan, ang taktika daw umano sa mga abogado ni Pastor Apollo Quiboloy ay makipag-negotiate na susuko. Oh, yan ang dahilan kung bakit natagalan ang paghuli at pagsoko kay Pastor Apollo Quiboloy. So,
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.